naman ng mga politiko at bahagi na ng gobyerno na nagnakaw sa atin, nagnanakaw sa atin, mga nakatingin habang may nagnanakaw sa atin, mga kasama ng mga nagnanakaw sa atin, mga alam na may nagnanakaw pero hindi nagsasalita, mga kasama ng mga nagnanakaw, mga nagtatago ng magnanakaw, isa lang ang gusto namin sabihin sa inyong lahat, patawad kay Father pero putang ina ninyo! aputa puta ang mga putang ilan nyo! Katatapos lang ng lisa, pero Panginoon, niyo, patawarin nyo kami, pero totoo yan. Ito ang wika ng lahat ng mga Pilipinong nilakawan. Putang ilan nyo. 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 Tapos na ang panahon ng mga bababaet at ng mga resilient. Ang mga babae, ang mga mababait ginago. Ang mga resilient tinarantado. Hindi na ubra sa atin yung bait-baitan, kinikimian, tahimik-tahimikan, patawad pero hindi po. Hindi ko sisimplihan, hindi ko babaitan ang mensahe ko ngayon dahil hindi naman sila mababait.